Tara, mamili tayo sa Dali. O, ito, cereal pala to. So, pwede itong almusal. Itong lumpia. <laughs> Joke lang. Pero masarap to. Paborito ko to nung bata ako. Piso lang to nung araw. Pero isang balot. Ito kasi, ang dami oh. 15 pesos. Pwede na. Bilhin ba natin to? Hehe, wag na, wag na. 15.75. Ito, nutty. Masarap to. Sobrang sulit. Sa halagang 85 pesos, meron ka ng tsokolate na merong hazelnut. Pero may kasama siyang peanuts. So, hindi talaga siya pure hazelnut. Pero ang dami niya talagang hazelnut. Kaya, sulit to. Try nyo. So, yan mga pinabili natin, no? Puro chicheria. Ano ba yan? Ito, bili tayo BAKAKULT. BAKAKULT. Hindi ko pa to na-try. Yung mga nakatry dyan, paki-ano nga. Oh, yan, wag na. Ito na lang. Ay, oo, ang galing. Nawarat na. Kuha tayo ng dalawa. Honestly, hindi ko alam kung magkano na ang Yakult sa grocery na like SM, ganun. Dito ako namimili sa Dali ng Yakult. Punta tayo sa kanilang frozen section. Frozen meat. Okay din for me itong mga frozen meat dito sa Dali. In fairness naman, dito ako bumibili ng frozen na ground beef at pork. Yung mga to, hindi ko pa yan na-try. So, na-try ko lang dito ground pork tsaka ground beef. O, 159 pesos for 500 grams ng ground beef. Parang pwede na, di ba? Gamitin natin to, luto tayo spaghetti. Labeled naman ng expiration, ayan. At saka syempre, ketchup. Wala nang ketchup. Gusto ko sana yung malaking ketchup pero wala na. Dali na natin sa cashier. So ito sa Dali, kanya-kanyang balot ng mga pinamili kasi wala silang bagger. To save on cost daw, kaya ganyan. In fairness, diba? So kung wala kang dalang bag, pwede mong ilagay sa box. Meron silang mga free boxes. So yan ang mga napamili natin ngayong araw. Try nyo sa Dali.